Sa Batangas City, isa ang patay sa sunog na tumupok sa 17 kabahayan at silid-aralan sa isang barangay noong Martes. Si Ghadzs Rodelas sa buong detalye.
Isang sunog ang bumulabog sa mga residente ng Barangay Santa Clara Ibaba sa Batangas City Martes ng hapon. Ayon kay Fire Officer 1 Efren H. Lanyog Jr. ng Batangas City Fire Station na siyang may hawak ng kaso, nakatanggap umano sila ng tawag mula sa isang residente dakong alas 3:05 ng hapon kahapon. Kaagad silang nagtungo sa lugar at nadatnan ang napakalaki ng apoy na tumutupok sa mga kabahayan kabilang na ang katabing Santa Clara Elementary School. Hiningi nila ang tulong ng Batangas Filipino-Chinese Volunteer Fire Brigade dahil sa mabilis na pagkalat ng apoy. Dahil anila sa lakas ng hangin, hindi nila kaagad mapasok ang masikip na eskinita at ang iba pang kabahayan na pawang mga yari sa light materials. Idineklarang fire out ang nasabing sunog na itinaas sa unang alarma dakong alas 4:15 ng hapon. Ayon sa mga pamatay sunog, nagsimula sa tahanan ng isang Ezekiel Bautista ang pagkakatupok ng 20 estruktura na kinabibilangan ng 17 kabahayan at 3 silid-aralan. Samantala, isang bangkay ang tumambad sa mga bumbero matapos ang sunog at kinilala ng kanyang mga kaanak na si Nestor Lumanglas Bautista, 63 anyos, na hindi na nailabas ng bahay dahil sa iniinda nitong karamdaman. Mula dito sa Batangas, Ghadzs Rodelas, Eagle News.